Hello, good morning po. Hello, good morning from my place, sa aking kinaroroonan, mga kapatid. Ngayon ay tatalakayin natin ang about sa exegesis. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng exegesis, mga kapatid? Sige, pag-aralan natin. Father God, ituro niyo po sa akin kung paano pagpapaliwanag ang aking sasabihin sa mga kapatiran. Ito, naniniwala po ako na ito po ay napakagandang aralin na matutunan ng bawat isang mananampalataya. Holy Spirit, ikaw po ang sumama sa akin, ikaw po ang magpaliwanag para sa akin at sa mga makikinig. Amen. In Jesus' name, amen. Now, anong ba ang exegesis, mga kapatid? Marami ang nagbabasa ng Bible, pero hindi lahat ay tama ang pagkaunawa nito. Minsan ginagamit pa ang mga talata para suportahan ang maling paniniwala. Kaya mahalagang malaman ang tamang paraan ng pang-unawa o ng pag-unawa sa banal na kasulatan, at dito pumapasok ang salitang exegesis. Ang exegesis ay hindi lang basta pagbasa. Instead, it is a true study of a passage's original meaning in light of its context, cultural background, and grammar. Ang goal ay kunin natin ang ibig sabihin ng Diyos, hindi yung gusto lang nating makita o marinig. Amen? Ano nga po ba ang kahulugan ng exegesis? Exegesis ay mula sa Greek word na exēgeisthai, na nangangahulugang to lead out or ilabas ang kahulugan. Ibig sabihin, kinukuha natin ang tunay na ibig sabihin ng teksto mula sa teksto mismo. Hindi tayo basta-basta naglalagay ng sariling idea at talata. Magbigay tayo ng illustration. For example, parang treasure hunting, mga kapatid. Hindi mo pinapalitan ang mapa. Sinusundan mo ito ng tama para mahanap ang tunay na kayamanan. Ngunit, ganun din sa Bible, hindi natin iniimbento ang kahulugan. Hindi, kundi inaalam natin kung ano talaga ang gustong sabihin sa atin ng Diyos. Pangalawa, bakit mahalagang exegesis? Para maiwasan ang maling interpretasyon. Maraming kulto, mga kapatid, o maling turo ang nagsimula dahil sa maling pagbasa at pag-intindi sa scriptures.
Bigyan, bigyan ko kayo mga kapatid ng ilang mga examples na karaniwang ginagamit. Katulad na lamang sa Jeremiah twenty-nine eleven. Ang sabi doon, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you." Maling gamit. Eto, pakinggan natin. Ginagamit ito para sabihin, yayaman ako, magtatagumpay ako sa business kasi may magandang plano si Lord sa akin. Pero ano naman ang tamang exegesis, mga kapatid? Makinig tayo. Ang talatang ito ay isinulat ni Prophet Jeremiah sa mga Israelites nasa exile sa Babylon bilang paalala na kahit sila ay pinarusahan, may plano pa rin ng Diyos na ibalik sila sa kanilang bayan. Pero after seventy years, ang plans to prosper you ay hindi personal na kayamanan, kundi ang pagtupad ng Diyos sa tipan niya sa bayan ng Israel. So ano ang makikita nating application dito? Ang Diyos ay dapat sa kan- ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, kahit sa gitna ng disiplina. Hindi ibig sabihin nito na lahat ng plano natin ay magiging successful, kundi ang plano niya ay laging mabuti at may in, or at may uh, eternal purpose. Now, basahin natin sa Matthew chapter seven verse one. Ang sabi doon, do not judge, or you too will be judged. Pakinggan natin ang maling gamit dito. Ang sabi, huwag mo akong i-correct sa kasalanan ko. Sabi sa Bible, do not judge. Pero pakinggan natin ang tamang exegesis, mga kapatid. Ang sabi dito, ang konteksto ng talata ay hypocritical judgment. Yung nagko-correct ka ng ibang tao o ng iba, pero ikaw mismo ay may parehong kasalanan. Sa verse five, sabi ni Jesus doon, you hypocrite, first take the plank out of your own eye. Hindi niya sinasabing bawal mag-correct, kundi dapat ito'y may humility, truth, at grace. So ano makukuha nating application dito, mga kapatid? Oo, dapat tayong magpayo at magsabi ng totoo. Pero ito, pero gawin natin ito ng may pag-ibig at may malinis na puso. Hindi self-righteous, mga kapatid.
So tingnan naman natin sa Romans eight twenty-eight. Ang sabi dito, and we know that all things work together for good. Pakinggan natin ang maling gamit. Ulitin natin ha, maling gamit. Ito ang sabi. Lahat ng pangit na nangyayari sa buhay ko, magiging success story yan. Kasi sabi ni Paul, all things work for good. Pero ito ang tamang exegesis. Sabi dito, ang good sa talatang ito ay hindi automatic na tagumpay or comfort, kundi ang pagiging mas katulad ni Kristo sa Romans chapter eight verse twenty-nine. Ito ay para sa mga who love God and also called according to His purpose. Hindi para sa lahat. So ano ang aplikasyon para dito? Ang sabi, ang mga pagsubok ay ginagamit ng Diyos para hindi, uh, ng Diyos hindi para lang gawing maganda ang ending ng kwento mo. Hindi para hubugin ka ayon sa kanyang layunin at kabanalan. Number two, para mas lumalim ang pagkaunawa at relasyon sa Diyos. Amen? At mas malalim ang pagkaunawa sa salita ng Diyos ay nagdudulot ng mas malalim na pagsamba at pagsunod. So anong maibibigay natin illustration for this? Kapag may sulat sa iyo ang isang taong mahal mo, hindi mo lang binabasa, hindi ba? Iniintindi mo bawat salita, ninanamnam mo. Gusto mong malaman ang tunay niyang mensahe. Ganon din sa Diyos. Ang Bible ay sulat niya sa atin. Now, tanong, paano gumagawa ng exegesis? Or basic steps? Number one, observation. Ano ang sinasabi ng teksto? Pay attention to the wording, grammar, and sentence uh, structure. Like for example, sa John three sixteen, hindi po ba? Ang sabi doon, for God so loved the world. Ano ang keywords? God, love, world, gave, believes, eternal life. So number two, uh, interpretation. Ano ang ibig sabihin nito sa original audience? Alamin ang konteksto. Sino ang sumulat? Kailan? Para kanino? Anong situation? Like for example, sa, Colos- sa Colossians, si Paul ay, sumu- ay sumusulat mula sa saan? Sa jail, hindi po ba? Upang palakasin ang mga Kristiyanong nalilito sa maling turo. Amen?
And number three, ano po ba, ano pa yung uh, correlation? Paano ito konektado sa ibang bahagi ng Bible? Ang Bible ay may iisang tema, si Kristo. Gamitin ang ibang bahagi ng Scripture para paliwanagin ang isang talata. So, ano ang application natin? Number four na po ah, application. Anong ibig sabihin nito sa atin ngayon? Sa iyo ngayon? Sa akin ngayon? Ang goal ng, exe- ng exegesis ay hindi lang kaalaman, kundi pagbabago ng buhay. So, anong maibibigay nating application? Number one, basahin ang Bible ng may pag-iingat. Huwag bara-bara o hulaan ang kahulugan. Gumamit ng context, dictionary, or commentaries, pero mag-iingat din po tayo sa mga commentaries, ha? At manalangin para sa guidance ng Holy Spirit. That is the best one because He's a good teacher. Number two, number two application natin, maging responsible sa pagtuturo. Kung ikaw ay nagtuturo ng Bible study or sermon, mahalagang siguruhin, ah, siguruhin na ang itinuturo natin ay ayon sa tamang exegesis, hindi lamang sa opinion mo. Amen? And number three, hayaan ang salita ng Diyos ang magbago sa iyo, ang magbago sa atin. Hindi lang para sa ulo uh, ang exegesis, no po? Kundi para sa puso at paa. Ang tamang pagkaunawa ng salita ay dapat magdala sa pagsunod or magdala ng pagsunod. Amen? So tapos na tayo sa application, dumako naman tayo sa conclusion. Ang exegesis ay hindi lang para sa mga pastor or scholars, mga kapatid. Ito'y para sa bawat Kristiyano na gustong lumalim sa pananampalataya. Hindi natin dapat gawing excuse ang pagiging ordinaryong believer para hindi natin pagsikapan intindihin ang salita ng Diyos ng tama at wasto. Sa panahon ng fake news, ang dami, at twisted theology, kailangan natin ng truth you can't fake. At ito'y matatagpuan sa tamang exegesis ng banal na kasulatan. So hanggang dito na lamang po, and to God be all the glory, at sana lahat po tayo ay natuto sa araling ito, sa katuruang ito. Amen? Sa teaching na ito. Kung ikaw ay may pakialam sa iyong mga kapatiran, ano pang hinihintay mo? What are you waiting for? Share this video. Amen? Para marinig din nila kung ano ang ibig sabihin ng exegesis. Actually, last year ko po ito narinig sa aking uncle na tinuro niya sa akin kung ano ang pagkakaiba ng exegesis at doon sa tatalakayin pa natin sa susunod na araw.
Amen? So, to God be all the glory. Hanggang dito na lamang po. At maraming maraming salamat sa mga nakinig at uh, nag-google ng uh, twelve minutes na pakikinig sa teaching na ito. Salamat and God bless you all. Bye!